So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamamay. Once again, andito ulit ako. Okay, so ito yung ating isang channel. So ang title nito is Home of Love Advice. Okay? So lahat ng advice natin na po pwedeng ibigay sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers na nangangailangan ng uh, uh, advice, so gawin natin dito. Okay? So ulitin ko mga kamamay, ito yung pangalawa nating channel na ginawa para sa ganun is uh, mas marami pang mga love advice ang aking ma-share sa inyo. Kasi dun sa Mamay Love Advice, dun sa ating isang channel, kulang, nakukulangan ako or kulang para sa akin yung araw-araw na upload na po pwede nyong kapulutan ng aral o pwede nyong kapulutan ng uh, dapat gawin sa inyong buhay pag-ibig. So ginawa ko ulit itong isang channel pa natin na to upang sa ganun is mas maraming love advice ang ating maitulong sa ating mga subscribers dyan. Okay? So bago ang lahat, uh, maraming salamat sa mga subscribers ko na nag-subscribe dun sa Mamay Love Advice. Hopefully mga kamamay, okay, kamamay na rin itatawag ko sa inyo dito, ano? Kasi tayo-tayo rin naman eh. So mga kamamay, sana masuportahan nyo rin po itong ating channel. Okay? Wala po ito pinagkaiba dun sa ating isang channel. Sa madaling salita, ang uh, goal ko lang dito is mas maraming love advice, mas maraming uh, payo sa ating mga subscribers ang ating ma-share dito. Okay? So mga kamamay, isa lang palagi sinasabi ko sa inyo, kung nagustuhan nyo yung mga ginawa kong video sa mga nakapanood sa akin doon sa uh, Mamay Love Advice, sana i-subscribe nyo rin ang channel natin ito by clicking the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa mga bago kong mga tips, okay, and mga videos na ginagawa. Okay? So huwag natin masyadong patagalin, tulad ng ating ginagawa palagi, ito po yung magiging topic natin ngayon. So magiging topic natin ngayon is kung papaano ba o ano ba yung mga bagay na dapat mong gawin upang makita ng isang lalaki ang halaga mo. Okay? Kung ikaw ba sa inyong uh, relationship is naghihintay na lamang ng oras, naghihintay na lamang ng uh, panahon para bigyan ka, nanlilimos ka na ng oras sa kanya, pero sa madaling sabi, wala pa rin nangyayari. Hindi ka pa rin niya binibigyan ng panahon at oras. So ganito mga kamamay ang kailangan mong gawin upang siya mismo ang makakita ng halaga mo at bigyan ka niya ng panahon. So number one tips, maging busy ka sa ibang bagay. Okay? So mga kamamay, maging busy ka sa ibang bagay. Maging busy ka sa mga bagay na makapagpapasaya sa iyo. Hindi ka na nga pinapansin, hindi ka na nga binibigyan ng halaga, please huwag ka nang makulit. Okay? Alam niya ang obligasyon niya, alam niya ang dapat na oras na ibigay sa'yo, pero hindi niya ginagawa. Well, huwag mo nang ipilit ng isang bagay kung ganyan, lalo ka lang masasaktan.
Ang gawin mo, maging busy ka rin sa ibang bagay na makapagpapasaya sa'yo. Maging busy ka rin sa mga bagay na makakatulong sa sarili mo. Kung hindi ka bigyan ng oras, ikaw ang magbigay ng oras sa ibang bagay para sa sarili mo. Pilitin mong maging masaya sa ibang bagay kung hindi ka binibigyan ng oras. Pag napansin ng isang lalaki, pag napansin ng partner mo, pag napansin ng asawa mo, ng jowa mo na hindi ka na nangungulit sa kanya, okay? Hindi ka na nanghihingi ng oras sa kanya, siya mismo ang makakahalata niyan sa kanyang sarili. Hanggang sa makita niya na busy ka sa ibang bagay, na masaya ka sa ginagawa mo, siya mismo yung hihingi ng oras sa'yo kapag kaganyan. And else, kapag hindi ka pa rin niya binigyan ng panahon, hindi ka pa rin niya tinanong, hindi ka pa rin niya kinwestiyon, well, ito na siguro yung pagkakataon, na kausapin mo siya ng harapan. Kausapin mo siya ng kayo lang dalawa. Okay? So baka mamaya nga, siya pa yung kumausap sa inyo eh. Or siya pa yung mismong uh, mag-initiate na kausapin ka. Bakit ganito? Bakit ganyan? Well, wala siyang masasabi sa'yo kasi siya mismo yung hindi nagbigay ng oras sa sayo. Di ba? Ang ginawa mo lang naman is nag-divert ka sa ibang bagay para maging masaya ka kasi hindi ka binibigyan ng panahon. So makikita ng lalaki na nagiging masaya ka sa ibang bagay, makikita ng lalaki nagiging masaya ka sa ibang mga kaibigan mo, ang magiging Uh, result niyan, lalapitan ka niya, kakausapin ka niya, at bibigyan ka na niyang, at bibigyan ka na niya ng oras. Kung talagang mahalaga ka sa kanya, magsisisi siya kasi hindi ka binigyan ng panahon at naging masaya ka sa ibang bagay. So, so yung number one tips ko sa inyo mga kamamay, maging busy ka sa ibang bagay. Number two, huwag lagi ikaw ang nauunang kumontak. Mahalaga to mga kamamay. Kung noon, ikaw na lang palagi yung nauunang mag-good morning, ikaw na lang palagi yung nauunang mag-send ng message, ikaw na lang palagi yung nauunang tumawag sa inyong dalawa. Ibig sabihin, ikaw lang palagi yung unang nakakaalala na meron kayong relasyong dalawa at kailangan yung bigyan ng oras ang bawat isa. Kapag kaganyan mga kamamay, bigyan nyo rin ng panahon yung lalaki, bigyan nyo rin ng panahon ang inyong kapareha na sila naman yung maghanap sa inyo, na sila naman yung unang kumontak sa inyo. Ang hirap kasi sa inyo, sinasanay nyo ang lalaki na kayo palagi ang nagpa-first move, na kayo palagi ang nagbibigay ng malaking oras sa inyong dalawa. Subukan mo naman paminsan-minsan na hindi ikaw yung unang kumontak. Tingnan natin kung talagang mahal ka ng lalaki. Tingnan natin kung mahal talaga ng lalaki yung isang ikaw. Baka mamaya, pagka hindi ka na nag-chat, pag hindi ka na nagparamdam, hindi na rin siya magpaparamdam. Hindi na rin siya maghahanap ng panahon mo. Mahirap yan. Diba? Baka mamaya ikaw na lang yung kumakapit sa inyong relasyon. Baka ikaw na lang palagi yung gumagawa ng paraan para magkausap kayo. Mahirap yan. Para sa ganon, makita ng isang lalaki yung halaga mo, ipakita mo rin na kaya mo siyang tiisin, na hindi lang ikaw palagi yung kumokontak dapat sa inyong dalawa. Okay? So number three, Maging hard to get paminsan-minsan. Mga kamamay, maganda tong tips na to. Makakatulong ito upang makita ng isang lalaki ang halaga mo. Kailangan magpa-hard to get ka naman paminsan-minsan. Bakit? Kasi ang isang lalaki nai-spoiled eh. Kapag ka alam niya na madali kang uh, tawagin, madali kang kuhanin, madali kang ayain, sa isang sabi mo pa lang, susunod ka na agad sa mga gusto niya, well, nai-spoiled ang mga yan. Nasasanay sila na nandiyan ka lang palagi. Akala nila, anytime, anywhere, isang tawag ka lang. Well, hindi nila nakikita ang inyong halaga kapag kaganyan. Masyado kasi kayo palaging available sa kanila. Make sure maging hard to get naman kayo mga kamamay. Pilitin nyo na sila naman mismo ang maghanap ng panahon sa inyo. Sila naman yung maghintay sa inyo para makasama kayo mga kamamay. Kaya imulat nyo ang inyong mga mata. Imulat nyo sa katotohanan ng inyong sarili na dapat at hindi sa lahat ng pagkakataon, lagi kayong available sa kanya. Para matuto ang lalaki na sila naman mismo ang maghintay, maging hard to get ka naman. Okay? Okay, magmatigas naman kayo paminsan-minsan. Paano? For example, gusto kanyang makausap. Sabihin mo sa kanya, mamaya kayo mag-usap kasi may kausap ka pa. Okay? So bigyan mo ng priority yung ibang mga bagay bago siya. Kasi palagi na lamang siyang wala. Kasi palagi siyang, palagi siyang hindi available kapag ka ikaw naman yung uh, nag-i-exist na mag-usap kayo. Okay? So, paramdam mo sa kanya mga kamamay kung anong nararamdaman mo sa tuwing naghihintay ka sa kanya, sa tuwing nanlilimos ka ng panahon sa kanya. Paramdam mo din yun sa kanya para maramdaman niya kung ano yung nararamdaman mo sa tuwing binabaliwala ka niya. Okay? Sa ganyang paraan mga kamamay, pag naging hard to get ka, tingnan natin kung hindi makita ng lalaki ang halaga mo. Alright? So next, ipakita mo sa kanya na pinapahalagahan mo ang sarili mo. Alright? So napakaganda rin ito mga kamamay upang makita ng isang lalaki ang halaga mo. Huwag kang mag-focus sa kanya. Huwag kang mag-focus sa mga bagay na kayang ibigay sa'yo. Okay? Baka kasi mamaya, hindi mo na nagagawa yung ibang mga bagay na dati mong ginagawa dahil siya lang palagi ang binabantayan mo. Siya lang palagi ang gusto mong makausap. Siya lang palagi ang gusto mong makasama. Siya lang palagi ang gusto mong makita. Mahirap yan mga kamamay. Make sure, bigyan mo rin ng halaga o pagpapahalaga ang sarili mo na gawin ang iyong mga pangarap, ang iyong mga gusto. Huwag lang puro pag-ibig, huwag lang puro love life, at huwag lang puro yung partner ninyo ang inyong iisipin sa maghapon. Okay? Pakita nyo sa kanya na meron kang halaga. Be a high value woman, mga kamamay. Paano magiging high value woman? Mag-isip kayo ng sideline. Okay? Mag, mag, mag self-improve kayo.
Maghanap kayo ng pupwedeng pagkakitaan. Okay, napakarami ng pupwedeng maging paraan para maging high value woman ka. Okay? Lahat ng bagay na maaaring makapag-improve uh, sa'yo, yan yung tinatawag na high value activities na pupwedeng makapagpa-high value woman sa'yo. So pilitin mo na wag lang tumunganga, wag lang uh, mag-focus ang atensyon sa isang lalaki kasi mahirap yan. So yan yung isa kong tip sa inyo mga kamamay. Ipakita mong pinapahalagahan mo ang sarili mo. At sigurado ako, pag nakikita nila na, pag nakikita nila na pinapahalagahan mo ang sarili mo, hindi ka nagpo-focus sa kanya masyado, hindi ka nagbibigay ng atensyon sa kanya palagi, makikita niya na kaya mo palang maging masaya kahit wala siya. At kapag ka naisip niya yon, nakita niya yon, siya mismo yung magsisiksik ng kanyang sarili sa'yo upang pansinin mo siya. So sa ganyang paraan, mas makikita ng lalaki ang halaga mo. Alright? So next, ano ba ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang makita ng lalaki ang halaga mo? So walang iba kundi ang pagmamahal mo sa kanyang pamilya. So mahalin mo rin yung kanyang pamilya para sa ganon, makita rin ng lalaki na nagmamahal ka sa mga mahal niya sa buhay. Okay? So ipakita mo na may pagmamahal ka sa nanay niya, sa tatay niya, sa mga kapatid niya. At kapag ka ganyan, mas mapapalapit sa iyo ang isang lalaki. Mas mamahalin ka ng isang lalaki. Kasi nga, may pagmamahal ka hindi lang sa kanya at sa kanya ring mga pamilya. Pero take note of this mga kamamay, huwag pong sosobra yung tipong baka maabuso rin kayo. Kasi merong mga ganyan eh. Merong mga ganyan, itinrato mo na ng maayos, okay, nakisama ka na ng maayos, minahal mo rin ng maayos, pero sa bandang huli, ikaw pa yung naabuso. Bakit? Eh humihingi ng mga bagay-bagay na ganito, na ganyan. Okay? So masyado nang naabuso yung sarili mo. Okay? Kung ano-ano nang hiningi sa'yo. Total, mabait ka, minahal mo na sila, ikaw lang yung may trabaho, tapos sa'yo lang humihingi ng mga pangangailangan nila, hindi na sila nagbanat ng buto. Well, sana wag pa kasobra yung pagtulong. Huwag pakakasobra yung pagmamahal sa pamilya ng jowa o ng partner ninyo. Yung tamang pagmamahal, okay na po yan mga kamamay. Alright? So yun lang mga kamamay. Uh, maraming maraming salamat sa lahat ng tumapos ng videong ito. So kung sino mang tumapos na ito, ilagay nyo lang sa comment section ang inyong mga pangalan at isa-shoutout ko kayo dahil bago itong channel natin, yung ating mga solid subscribers, ating isa-shoutout next video. Okay? So muli mga kamamay, dahil bago pa lamang nagsisimula itong ating munting channel, huwag niyo lang kalilimutan na i-subscribe. Click the subscribe button and notification bell sa baba ng kamay ko para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari ko pang i-share sa inyo. Sa mga gustong magpa-coach, sa mga gustong mag, uh, humingi ng advice sa akin, pwede niyo po akong i-message sa aking uh, social media accounts. Okay? So, uh, hanapin niyo lang P J Vergara, comment nyo lang po or i-message nyo lang po ako dyan sa Messenger. Wala pong bayad mga kamamay dahil uh, mahal ko po kayo.
Wala pong bayad yung aking coaching para sa inyo. Sa inyong mga problema, sa inyong problemang puso, magtulungan tayo para sa ganon, mamulat kayo sa mga bagay-bagay na kailangan nyong gawin upang hindi kayo uh, magtiis, upang hindi kayo uh, masyadong may stress sa inyong buhay pag-ibig. Okay, once again, this is uh, Home of Love Advice na ginawa ko. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamamay, and see you for our next vlog. Paalam sa inyo mga kamamay. Salamat ng marami.